Po, ni hindi ko nasubukang nakipag-syota, ni hindi ko nasubukang nakihawak sa mga hawak ng kamay ng lalaki.
Oo. Uh, holding hands, di mo nahawakan.
Hindi po.
fourteen years old ka pa lang, biglaan pinaasawa na agad.
Ngayon Opo, tapos nung kinasal kami noon, hindi niya ako nakuha dahil kasi masakit naman sir 'pag ginamit ka, hindi naman niya naipasok sa buong magdamag, hindi po.
Alin ang hindi niya naipasok?
Yung kanya po, kasi masakit. Kasi gusto niya sir palagi akong gamitin, ayaw ko naman.
Anong gagamitin? Maglalaba? Mag-ano?
Hindi, mag mag-ano sa kama.
Bengbang! Ano ang tawag doon? Ah, gusto niya lagi bimbangan.
Opo.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang tanghali po sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Lalong-lalo na po dito sa bayan ng uh, uh, lalawigan ng Pozorrubio. Ayan, Barangay Bantugan. At eto mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Masaya po ang Team Daddy Frankie dahil sa pamamagitan sa larangan ng pagtulong, pagcha-charity, ay may mga na-meet tayo today. May mga, uh, mga kasama natin ang ating mga kapwa content creator. Mula rito sa aking kanan mga kababayan, si Boss Tax, ayan, na charity vlogger din. Kaya naman masaya ako sa inyong lahat mga kababayan na ipakilala sa inyo at sana suportahan din natin sila dahil iisa lang naman ang adhikain ng mga ito para mas makatulong pa sa mga kababayan natin. At dito naman sa aking kaliwa, si Sir, ang pangalan sir?
Romel Villanueva.
Ayan, sir, pagkakataon mo to para uh, ipakilala rin yung page mo.
Ang masabi ko lang, paki, pa, paki-support na rin yung page ko, Romelio Villanueva.
Ayun, salamat. At kay Kagawad, Kagawad.
Ako, ako po si ah, The Twin Bahala na Joey po mga mga idol. Sa karamihan dito sa Pangasinan, alam niyo po na katulad ni Daddy Frankie, charity vlogger po ako at tumutulong po ako sa talagang kapos na kapos. Pakisuportahan po ninyo ako, idol. At ah, sana someday maging katulad ko rin si Daddy Frankie na kung saan-saan na po ako napupunta, mga idol. Thank you po.
Ayun, salamat. At sa mga content creator pa dyan na pagtulong ang hangarin. Magkaisa po tayo mga kababayan, mga kabarangay. Gaya ng aking sinabi, sa bago pa lang sa aking channel, ako po si Daddy Frankie, anak ng Pangasinan. At syempre, bigyan din natin ng chance si Boss Tax. Siya yung uh, uh, unang nag-aakay uh, sa akin para ma-meet natin itong mga ibang content creator. Sir.
Ah, pakisuportahan naman aking page, ah, Bakas ni Tax. Ah, kung sino man yung yumayakap kay Daddy, Daddy Frankie, pakiyakap din yung page ko para Yung ginagawa ni Daddy Frankie, ah, yun yung gusto kong sundan, yung yapak niya para magawa ko rin someday yung ginagawa niya na pumupunta siya sa mga iba't ibang lugar. Yun din yung isang layunin ko at naging ah, inspirasyon ko si Daddy Frankie kaya ko nagagawa tong bagay nito. Yun lang, maraming maraming salamat po.
Yun. Maraming maraming salamat mga kababayan at samahan niyo po kami dahil meron silang inilalapit sa atin na mga senior. So mga kababayan, tuloy-tuloy tayo at diretso tayo sa video. Let's go guys. Hello po!
Hello po, tuloy po kayo, sir.
Magandang uh, hapon, Nay.
Tuloy po kayo.
Kumusta, kumusta po kayo?
Buti naman.
Ayan. Ito bahay nyo. Okay. Pwede pa ako pumasok, Nay?
Tuloy po, sir.
Ayan, sige. Okay lang po.
Opo po.
<laughs> Okay lang. Pangalan po ni Nanay?
Marcelina Mendoza sa ngayon, sir.
Ilan? Ah, Mendoza sa ngayon.
Opo, dahil siya ang mister ko.
Oh. Tay, magandang hapon. Pwede ba lumapit kayo dito, Tay? Ayan.
Bali, pangalawang asawa ko yan.
Ay, pangalawang asawa. Tay, lapit pa. Ayan, para makuha yung sounds natin. Pangalan ni Tatay?
Manuel Mendoza po.
Hmm, Tatay Manuel Mendoza, tsaka si Nanay.
Marcelina Mendoza.
Nanay Marcelina. Nay, Tay, uh, ako po si Daddy Frankie. Papakilala po ako sa inyo. Kami po ng aking mga kasamaan, kami yung mga charity vlogger. Naghahanap ng mga kababayan natin na kapos sa buhay. No?
Salamat, sir. At napunta kayo rito sa amin.
Bakit?
Sa hirap ng buhay, sir.
Hmm.
Nakikipaglabada ako. Ibili ko ng pangkain namin. Kasi ang asawa ko hindi na rin pwedeng magtrabaho kasi may sakit siya.
Hmm. May sakit. Ano sakit ni Tatay?
Kung minsan nakikibali ako, pagbibili ako ng gamot niya, bali ng pera para mabili niya ng gamot.
Nakiki? Hmm. Anong hanap buhay ni Nanay?
Naki, nag, ano, pag ano, tinatawag ako sa bahay-bahay, maglaba ka, maglinis ka, magdamo ka.
Oh.
Ganyan po.
Kaya pa naman.
Oh,
Sa paglilinis ng mga damo, pagtulong sa bahay, magkano naman kinikita nyo at araw-araw?
dalawang daan lang po, sir.
Ay, dalawang daan.
O pag pumupunta ako diyan, ma- maaga para makatrabaho ako ng marami.
Oo. Mabalik nga tayo sa una, Nay. Sabi nyo pangalawang asawa.
Opo.
Anong nangyari?
Ang una kong, sa, sa totoo lang, sir, yung una, bata pa ako, hindi ko nasubukang nakipagsayawan, hindi ko nasubukang nakipag-syuta.
Mm-mm.
fourteen years old, Sa mga kapatid ko, kung maaari ayaw nilang mag-asawa ako kasi bata pa ako.
Mm-mm.
Kaya lang kagustuhan ng magulang namin
Na
na makipag-asawa, pinsan ko din, sir.
ang asawa mo, pinsan mo.
Opo.
Ilang taon kayo nung, nung nag-asawa?
fourteen years old po.
fourteen years old, inasawa ka ng pinsan mo.
Opo, ni hindi ko nasubukang nakipag-syuta, ni hindi ko nasubukang nakihawak sa mga hawak ng kamay ng lalaki.
Oo. Uh, holding hands, di mo nahawakan.
Hindi po.
fourteen years old ka pa lang, biglaan pinaasawa na agad.
Ngayon Opo, tapos nung kinasal kami noon hindi niya ako nakuha dahil hindi ko pa kasi masakit naman sir 'pag ginamit ka, hindi naman niya naipasok sa buong magdamag, hindi po.
Alin ang hindi niya naipasok?
Yung kanya po, kasi masakit.
Sabi mo na, paano kayo nag-ano, naghiwalay?
Pero noong nagsasama kami palagi niya gusto niya palagi gamitin ako, eh, ayaw ko naman.
Eh, asawa mo yun, Nay.
Kahit sir, eh gusto niya palaging gamit ng gamit sa akin, ayaw ko naman sir kasi
Bakit po? Bakit ayaw mo? Ilang taon ka nung time na yun?
mga fifteen na po.
Ah, fifteen. Pero fourteen kayo nagpakasal.
Opo.
Nagsama na kayo nun, fourteen.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi mo na-enjoy yung bilang pagkadalaga, pagkabata.
Ay hindi po. Hindi po sir.
O ano nangyari, Nay? Masabi mo. Pasensya na kayo mga kababayan, mga kabarangay. Sa mga makakapanood ng bidyong ito, hindi po galing kay Daddy Frankie, galing po kay Nanay. Sa mga anak natin, ah, bigyan lang po natin sila ng payo, ano mga kababayan. Ah, ito, ah, based on ah, true story po ni Nanay na kanyang ah, sinasabi sa Daddy Frankie. Kaya kung may mga manonood na mga anak natin, bigyan po natin sila ng payo mga kababayan.
Sa totoo lang sir, hindi ako ikinasal dito sa Pozorrubio.
Sige, Nay. Saan kay?
Ikinasal ako sa San Carlos. Doon, lahat ng ginamit sa akin panay peke lahat ang taon ko, gano'n.
Ah, pin...
Pineke nila lahat.
Ay, piniki nila.
Para makasal ako doon.
Sinong nag-decide na pipikihin?
Yung magulang ko po, noon.
Ah, so ibig sabihin, kinasal ka sa pinsan mo at sa edad mong fourteen years old na hindi mo kagustuhan?
Ay hindi po sir, ni hindi ko nasubukang nakipagsyuta.
Oh, hindi mo kinausap ah, ah, one-on-one yung nanay-tatay mo na sabihin na hindi mo gusto, hindi ka pa ready?
Eh, maganda na raw yun sir kasi alam na nila yung mapapangasawa ko.
Oo.
Sa kung maaari ayoko pero noon ang nasusunod talaga magulang.
Hmm. So, ah, ilang taon kayo nagsama ng una mong asawa?
Mga apat na taon siguro sir.
Apat na taon lang.
Opo.
Hiwalay na kayo agad.
Nagla naglalan
Kasi nang babae sir nung kasi gusto niya sir palagi akong gamitin, ayaw ko naman.
Anong gagamitin? Maglalaba? Mag-aano?
Hindi, mag mag-ano sa kama.
Ah! Anong tawag dito? Bengbang! Anong ang tawag doon?
Oo, mag Oo,
Ah, gusto niya lagi bimbangan.
Opo, ayaw
bimbangan na ano.
Oo, wag niyong sabihin yung ganyanan kay
ko naman sir.
Oo,
Hang
maraming makakarinig.
yung
hang
Bengbangan.
oo, lato-lato kamo na lang.
hanggang
<chuckles>
Ha?
nang babae sir.
Oo. Ah, baka hindi mo napagbigyan kaya nga naghanap ng iba.
Sabi ko gusto niya sir araw-araw, ayoko naman sir.
Ay, gusto niya bingbang araw-araw.
Opo.
Ano ba yun? Tapos bata ka pa noon kaya hindi mo siguro nai-enjoy.
Oo, tapos may palaging pumupunta sa bahay namin noon, sabi ko "Bakit nakakausap mo ba yung asawa ko?" "Oo, pu namamasyal kami diyan sa sa likod niyo sa manggahan," sabi niya.
Mm. Ah, pumupunta sa ba?
"May nangyari ba sa inyo?" Kako.
Oo.
"Oo, meron."
Ah.
Ngayon i inilagay 'di ba yung radyo may tape recorder?
Opo.
O itinape ko 'yon, pinarinig ko sa asawa ko.
Mm.
"Sabi mo wala kang babae, tignan mo 'yan," kako.
Oo.
Tinanong ko yung babae sabi niya may nangyari sa inyo. "Paano?" Sabi niya, "'Pag gusto kitang gamitin ayaw mong pagamit."
Ah, patay, sinisi ka pa.
Oo, kaya nung ano
Sabihin mo na kung saan kayo naghiwalay.
naghiwalay na kami.
Mm.
Kung paano, kung saan pumunta.
Ngayon nagpunta ako sa Baguio, dahil gusto kong layuan siya, hanggang nakilala ko po siya.
Oo. Oo.
Do'n pa ako sa Baguio.
Ah, so so nung nakilala mo, naghiwalay kayo, Nay, nung una mong asawa, ilang taon ka po noon?
Mga ano na 'yon.
Ah, fourteen.
Mga s hindi fourteen nagsama kami.
Tapos, ah, oh, nag-start kayo fourteen. Eh sabi nyo, apat na taon kayo nagsama, so nasa eighteen kayo.
Oo, um, oh, mga apat na taon. Hmm.
eighteen years old. Tapos nakilala mo si tatay.
Opo.
Ilang taon si tatay nung nakilala mo siya?
Mga ano lang siguro magte-trenta rin ako noon.
Oh, trenta.
Kasi sabi ko, "Maganda ito dahil mapagmahal."
Kasi cook po ako sa isang club.
Po?
Cook cook po ako sa isang club.
Ah, cook ka sa isang club.
Ah, may hinahanap siyang babae. At yung kuya ko naman kasi mag-maintenance doon, eh, ginising niya ako dahil panggabi siyempre yung trabaho ko, eh. Club yun, eh, sa Baguio, sa Peekaboo.
Ma ah, mabalikan natin yung una, Nay, wala ba kayo anak noon?
Wala po.
Ah, oo.
Bakit di kayo nagkaanak? Eh, mahilig bumembang.
Ni ayoko nga po.
Oh. Sa loob ng apat na taon, kahit isa walang anak?
Wala.
So, since then, na nagkakilala at nagkatuluyan kayo ni tatay, ilan na anak nyo?
Bale tatlo po.
Ah, nagkaanak kayo tatlo. Ah, so, ibig sabihin, mas magaling bumimbang si tatay. Nagkaanak kayo eh. No?
Sa ano po kasi ako sa club.
Ah, sa club. Pag galing ba sa club, tay, magaling bumimbang?
Cook ako doon eh. Pag, pag marami lumalapit pero ah, hindi naman ako mahilig sa alam ko na mangyayari baka.
Ha, tay? Pero may tanong ako, Nay. Kasi sabi mo, apat na taon, mahilig yung una mong asawa, hindi kayo nagkaanak. Si tatay, kumusta naman?
Ah, magandang ano niya, hindi 'pag ayaw ko hindi naman niya ako pinipilit.
Ah, maganda pagbibingbang niya.
Oo.
Wow.
Yung una pi ano, gusto niya palaging araw-araw, ay ayoko naman.
<laughs> Ha? Sino?
Yung asawa kong una.
Ay, yung asawa, ayaw mo ng araw-araw.
Ayoko.
Ano ba yung ano, ano ba yung hindi nakaka, ah, nakaka-distract sa iyo, Nay? Anong gusto mo? Every week, ah, once a week o ano paano?
Oo, gusto ko yung hindi araw-araw.
Ay, hindi araw-araw.
Opo.
Every other day. Okay. So, Tay, kan, ah, medyo lagpasan na natin kasi medyo ano yung usapan natin.
Oo.
Matanong ko naman, kumusta naman ang pamumuhay niyo po ngayon?
Sa ngayon sir, ano kasi siya hindi naman siya ano, ako ang naghahanap buhay. Yun nga naglalabada, naglilinis sa mga iba't ibang bahay, nagdadamo.
Hmm.
Yun, 'pag kailangan niya ng pera wala siyang gamot, bumabale na lang ako. Kung mins
Tapos yung mga anak niyo, Nay, nasaan na sila?
Ay malayo po.
May mga tra- may mga
May mga asawa.
Oh, may mga pamilya na po.
pamilya na rin.
Yung anak kong isa may asawa yun taga Maynila din, nung nanganak siya
Oh.
Iniwan
iniwan yung bata hanggang namatay yung yung asawa niya sa Maynila.
tatay.
Kami maliit pa lang kami nang nagpapadede.
Ah, may nag-alaga rin kayo ng apo.
Hanggang hanggang nag grade eleven,
Oo.
Oo.
nandun na sa Baguio nga nagko-construction para may pang aral.
Kasi wala kaming pera.
Ah, okay. Mapansin ko, Tay, bago yung bahay ninyo.
Ano lang ito, <laughs> mga kawayan lang.
Ha?
Pinagawa lang kasi ano.
Ano eh ano ito sir, yung bale-bale din sa ano, sa amo
Kawayan.
Oo.
ko din ito.
At least safety, no? At least hindi kayo mauulanan.
Nilagyan ng tolda sa likod.
Pero napakainit, oh.
Pero manipis sir yung
Oh.
Ah, manipis yung yero.
ano, mahal kasing yero.
Mahal ang yero. Hmm.
Yan, pag kinalawang butas.
Pero itong semento parang, "Ito wag mo ng bayaran," sabi nila sa akin.
Opo. Ha? Sorry tayo.
Sabi ko, "Salamat po."
Ay, pang, tulong-tulong yung nagbigay ka mo, ha?
Ah, may tulong-tulong din nagbigay.
Mm.
Salamat sa mga tumulong sa inyo,
Oo, tulong.
Opo.
ano? Sige tay, nay, no? Ah, Huwag lang tayong sumuko.
Oo.
Keep on praying lang po tayo.
Kaya nga.
Huwag tayong mawala ng pag-asa, no? Importante, magkasama kayo, masaya.
Dasal ako ng dasal, sir, kasi yung mga kaibigan ko sa bayan dati, kung minsan dinadala ako sa bayan na magtinda ng prutas nila.
Opo. Mm.
Walang iba rin sa amin.
Mm.
Nung hindi ako pumasok, yung tindirang kasama ko, ay nadaanan kami ng vlogger dito gabing-gabi na. In-interview ako, ini- binigyan ako ng eleven thousand, sabi niya.
Mm.
Pangpunan.
Sabi ko, oh, palibre naman din ah. Anong gusto mo ate?
Mm.
Kay tsinelas na lang kasi luma na yung tsinelas ko. O sige ate.
Mm. Binigyan ka.
Binigyan po ako.
Oo, galing, no?
Opo. Kaya sabi ko, salamat ading ah.
Kumusta naman ng ano? May bigas ba tayo dyan, Nay?
Yan lang.
Ilan? Ay, marami.
<laughs> Utang.
Wala sir, uh, ano yan, utang, wala nang,
Utang.
Buwan-buwan bayad.
<laughs> wala nang isang, ay kalating kaban.
Oo. Wala na.
Oh.
Anong ulam natin ngayon, Tay?
Wala pa.
Wala po.
Wala pa.
Palagi na lang yung stone sir, ulam namin kasi.
Yang isang sardinas.
Palaging Youngstown?
Oo.
Minsan pag nagbunga yung tanim sa...
At dito ka, Nay. Dito ka, Nay.
Tambay tayo kain.
Bibigyan kita ng Youngstown ulit.
Palagi na lang Youngstown ko minsan, itlog
Bakit ka na? Dito ka nga.
Oo.
na prito man.
Kasi nagtatanim-tanim din ako sa likod eh, ng mga gulay.
Oo. Sige, Nay. Upo ka dito, Nay.
Sa tindahan, pritong itlog kaya sampung tuyo.
Oo.
Hmm.
Palaging Youngstown.
Opo, itlog.
Ayaw mo na ng Youngstown.
Gusto, sir.
<laughs> Guys, pahingi sa akong bigas si nanay.
Lahat gusto ba sa makain po? Okay, salamat, sir.
Opo.
Maraming salamat po.
Mm-mm.
Alam niyo, sir, dinadalangin ko sa Panginoon. Palagi naman akong nagdadasal. Sabi ko, sana po, Diyos ko, magkaroon din akong pera pang puhunan ko na kahit magtinda man lang dyan sa kalsada ng prutas-prutas, mangga, kako.
Mm-mm. Mahal yung mangga, Nay.
Diyos ko, tulungan po ninyo ako,
Oo.
Oo.
kako.
Mahal ngayon.
Oo. Yan, Nay, may dala akong bigas para, para hindi ka nauutang.
Ay, maraming salamat, sir. Opo, maraming salamat po.
Yan, mga kababayan, ayon po kay nanay kasi, ah, utang daw yung bigas nila. So, sakto, may dala ang Team Daddy Frankie dyan na bigyan natin sila nanay, tatay.
Opo.
Buwan-buwan.
Maraming maraming salamat, sir.
Walang ano ba, Nay?
At siguro sinugo kayo ng Panginoon dito na punta sa amin.
Thank you, Lord. Dito, Kuya Rizky. Ayan, salamat.
Ah.
Pasandal mo dyan. Ayan. So, problema, Nay, ulam na lang.
Salamat po.
Youngstown?
Oo.
Kahit ano.
Ha?
Kahit, sabihin mo kahit ano sir.
Ha? O, sige, bigyan ko si nanay pambili ng ano, pambiling ulam.
Kahit ano, sir.
Nay, kamay mo po.
Okay.
Ha? Agi.
Sige na.
<laughs> Anong agi?
Para kang.
Maraming salamat, sir.
Ay, nako. O, sige, Nay, ha?
Maraming salamat po sa tulong ninyo.
O, bilangin mo. One. Ha?
Sige.
Two. Bilangin mo na. Ilan na yan?
Two, three,
Tuka mo ha.
Three.
Four, five, six, seven,
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
nine, ten.
Maraming Youngstown yan.
Maraming salamat, sir.
Ha?
May pambili na rin ako ng, bili tayo ng gamot mo.
Opo.
Saka yung gamot ko. Kasi
Ganito po sir kasi yung gamot ko five hundred lang isang gano'n.
Oo.
yung sa akin naman, yung sa high blood, may nagbibigay din.
Mm.
May libre sa center.
Opo. Oo.
Pero yung sa gamot ka sa puso at saka yung parang orange sa ibinigay sa akin, wala namang lasa.
Walang lasa.
Para daw sa ugat yun ng puso.
Okay. Basta Nay, mag-iingat lang po kayo, lalo na't napakainit ng panahon, no?
Opo.
Matanong, matanong ko lang, Nay.
Maraming salamat, sir.
Ah, syempre, sama si tatay. Ilang taon si tatay ngayon?
sixty-eight.
Si, si nanay?
sixty-one, sir, nineteen sixty-four, opo.
Ah, magkasunod lang, no? 'Di ba? Pero ngayon, ngayon, Nay, ah, inasawa ka ni tatay, nag-asawa kayo, wala nang pumilit sa'yo.
Ay, wala po dahil mapagmahal po siya, sir. Opo.
Mapagmahal, 'di ba? So,
Kaya nung nagkasakit siya, akala ko mamamatay na, sir, hindi na kakain ng kanin.
hmm. Oo.
Umiyak ako, pati sa mga kagawad. Sabi ko, kagawad, ni wala akong kapira-pira, wala akong pambiling gasolina.
Hmm.
Puntang ospital. Hindi, isakay na natin, dalhin na natin sa ospital.
Hmm.
Sabi nila. Kaya
Muntik na nga rin sir akong mamatay dahil sa prostate.
Prostate, okay. So, basta, yun sinabi ko, ah, wag lang tayo mawala ng pag-asa. Si God lang nakakaalam ng lahat, no? Na matanong ko, ta- Nay, gaano mo po kamahal si tatay?
mahal na mahal ko, sir, dahil nung nagkasakit siya, doon, dito ko ipadama ang pagmamahal ko dahil mahal niya ako, kako.
Wow, ang galing ni nanay, no?
Po.
Kaya mahirap talaga pilitin ang isang tao sa hindi niya mahal, no?
Siya nga ho, mahal na.
Kailangan talaga yung nagmamahalan.
Opo, sir.
Para anything happen, kung may problema, talaga walang iwanan, no?
Opo, sir.
Si tatay naman, tay, gaano mo naman kamahal si nanay?
Ay, mahal na mahal ko po yan sir.
Oo.
Kasi kung nung nasa Baguio kami, talagang inalagaan ko yan.
Oo.
Hanggang sa nag nagkaanak, doon ko na rin, mga anak ko doon na rin sa Baguio ng anak, pero inuwi ko dito.
Pero tay, wala kang unang asawa?
Wala, binata.
Um, ah, tala, binata ka nung nagsama. Yun.
Kasi diyan sa Baguio ako lumaki. Palipat-lipat akong trabaho diyan, trabaho ko diyan cook noon. Kahit saan, mga restaurant, hospital, club, ganyan.
Oo.
Dami akong pinasukan diyan. Mga hotel.
Hmm. Ah, chef pala si tatay.
Oh.
Kahit ako, tay, kusinero din ako dati. Uh, no?
May experience lang ako kasi yung tiyuhin kong Chinese, chief cook kasi ang nag-aral sa akin.
Okay.
Parang ano lang.
So, ayan. Tay, Nay, ah, may video kami ha. I-upload namin to sa Facebook, YouTube.
Opo. Maraming salamat, sir.
Mapapanood ng mga anak ninyo to. Ano sasabihin mo po sa mga anak nyo?
Opo.
Oh, sabihin mo na, mapapanood mo mga anak mo.
Mapapanood nila to.
Mga anak, sana maalala din ninyo ako. Kami ng tatay niyo. Kasi hirap na hirap kami ngayon. Kung hindi kami magtrabaho, hindi kami kakain. Kaya tulungan din ninyo kami, mga anak ko.
Buti na lang nandito si sir. Nagbigay ng tulong sa amin para may pangkain kami. Binigyan pa akong pera. Pambili namin ng gamot namin. Sir, maraming salamat po.
Mm-mm.
Sugo kayo ng Panginoon para sa amin.
Amen. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Si tatay naman. Tay, tatabi ako sa'yo, tay. Nararamdaman ko yung nararamdaman ni tatay. Halos hindi makapagsalita, mga kababayan. Pero I feel you, tatay, kasi magulang din ako. Ah, sama, ah, samant, ah, bigyan kita ng pagkakataon, tay. Dahil alam ko mapapanood ito ng mga anak mo. Ano ang ah, mensaheng gusto mong iparating sa iyong mga anak para maalala naman nila kung saan sila nagsimula, kung saan sila nanggaling? Tay, it's your turn.
Mga anak, tulungan niyo naman ako. Lalong-lalo na sa gamot ko. Ganun kasi ako pag ano, madali akong umiyak.
Sige lang, tay, sabihin mo yung gusto mong sabihin. Huwag mong itago sa puso mo. Ilabas mo yung gusto mong sabihin.
Buti ka, may tumulong sa amin dito na lumapit. Makakabili ako ng gamot. Ganun lang po sir, hindi naman kasi ako, pag ako sir, kinakausap ko sa mga kapatid ko, pag humihinga akong tulong, umiiyak ako.
Mm. Kahit sino naman, tay, pag umabot tayo sa puntong walang-wala, tapos naghahanap tayo ng kalinga at pagmamahal galing sa ating mga anak, walang magulang na hindi maiiyak.
Oo. Kaya yung kapatid ko sa Bulacan,
Opo.
pag binibigyan ako, napapaiyak ako.
Mm.
Hingi akong gamot, papadala sa GCash.
Mm.
Yun pong madalas tumutulong sa gamot ko sa, sa Bulacan.
Yung kapatid mo.
Yung panganay.
Oo. Panganay mong kuya.
Oh, ako susunod eh, sa, sa panganay.
Oh, pangalawa. Yan yung sinasabi, ano't ano man mangyari, kapatid pa rin magtutulungan, no? Pero sana ganun din gawin ng mga anak, no?
At saka yung may pinsan din ako sa Baguio na tumulong sa akin sa pagpapagamot.
Opo.
Hindi ko makalimutan yun si Efren.
Mm.
Efren na ano, Efren D.
Hindi.
Mm.
Kasi Chinese yung tatay.
Huwag kang mag-alala, tay. Magpi-pray tayo para maalala at mapuntahan ka ng mga anak mo. Kaya, mga kababayan, mga kabarangay, mga kapatid, yan. May kasabihan po tayo na mas pinagpapala po tayo Kung magsisimula sa pagmamahal natin sa magulang ang ating gagawin. Mas masarap pong uh, mamuhay na masaya at pinagpipray tayo ng ating mga magulang. Kaya kahit maliit yung sweldo natin or mahirap tayo, hindi naman nakikuha yan sa palakihan ng bigay or what. Maalala lang natin ang ating mga magulang. Sweet little thing sabi nga nila. Maging masaya ng ating mga magulang. Lalong-lalo na sa sitwasyon ni tatay na may sakit, nangangailangan sila ng uh, pambiling gamot. Huwag sana nating hintayin na mahuli, mahuli ang lahat. Saka natin sila uuwian pag nakalagay na, sa, na sila sa isang maliit na kahon. Habang nabubuhay pa sila mga kababayan, mga kabarangay, mga kapatid, iparamdam natin sa ating mga magulang yung pagmamahal natin. Yun lamang po. Maraming maraming salamat mga kababayan. Nay, tay, pakatatag po tayo. Laban lang. No?
Opo, opo. Salamat po.
Salamat.
Salamat po, sir.
Salamat sa Panginoon dahil uh, ginabayan tayo, ginabayan ang Team Daddy Frankie para makikila, makilala ko kayo sa hapon na ito.
Salamat po sa Panginoon.
Yeah. Mag-ingat po kayo. Punta kayo sa labas kasi ang init.
Opo, opo, sir.
Ano?
Oh. Salamat, thank you.
Thank you so much. Sana po napasaya ko kayo sa hapon na ito.
Opo, salamat po, sir.
Thank you po. God bless po.